Itinuro ni Jesus ang tamang pananalangin. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Kung kayo'y mananalangin, sabihin ninyo, Ama, sambahin nawa ang iyong pangalan, naway maghari ka sa amin. Bigyan mo kami ng aming kakainin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinapatawad namin ang bawat nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming hayaang matukso." Mula sa Lucas 11:2-4, sinabi ni Jesus na kung tayo ay mananalangin, una sa lahat ay sambahin muna natin ang Diyos Ama, ang kaniyang ngalan, at hangarin natin ang pagparito ng kaniyang kaharian o ang ikalawang pagparito ni Jesus. Pagkatapos ay humingi tayo ng ating mga pang-araw-araw na pangangailangan. Gusto ng Diyos na magkaroon tayo ng personal na relasyon sa Kanya, na araw-araw at tayong makipag-usap at humingi sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Katulad ng relasyon ng isang ama sa kaniyang anak, gusto rin ng ating Ama na nasa langit na magkaroon tayo ng personal na relasyon sa Kanya. Sabihin natin at sa Kanya ang tunay nating saloobin at masayang magkwento ng mga pangyayari sa ating buhay, sapagkat ang Diyos ay Espiritu, nararapat na sambahin siya at magtiwala sa Kanya kahit siya ay hindi natin nakikita. At sa dulong bahagi ng panalangin ay magpatawad tayo sa mga nakagawa sa atin ng kasalanan, sa mga nakasakit sa atin katulad ng pagpapatawad sa atin ng Diyos, sapagkat kung paano ka magpatawad sa iyong kapwa ay ganoon ka rin patatawarin ng Diyos sa iyong mga pagkakasala sa Kanya. Ating alalahanin na sa Diyos ang utos na mamuhay tayo ng matuwid, kaya kung ikaw ay nakagawa ang kasalanan, sa Diyos ka unang nagkakasala. Kaya magpatawad tayo ayon sa kung paano rin natin gusto na patawarin tayo ng Diyos. Huwag tayong mag-alaga ng sama ng loob sa ating kapwa dahil sinasabi sa Biblia na kung ikaw ay may sama ng loob sa iyong kapwa at matapos na ang iyong buhay dito sa pansamantalang mundo, na mayroon kang sama ng loob sa iyong kapwa, ay hindi ka rin patatawarin ng Panginoong Diyos sa iyong mga nagawang pagkakasala. Sa makatuwid, hindi makakapasok sa kaharian sa langit ang isang taong may sama ng loob at hindi nakapagpatawad.
Sa huli ay palaging ipagdasal ang gabay at proteksyon ng Diyos upang hindi tayo matukso. Sinabi ni Yahweh kay Satanas, "Kung gayon, gawin mo ng lahat ang gusto mong gawin sa kanya. Huwag mo lamang siyang sasaktan." At umalis si Satanas sa harapan ni Yahweh. Job 1:12. Sinasabi sa Santiago 4:7, kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Ating ipanalangin sa araw-araw na ilayo tayo ng Diyos sa anumang tukso ng kaaway upang maiwasan natin ang pagkakasala. Sinabi pa rin niya sa kanila, ipalagay nating isang hating gabi, isa sa inyo'y nagpunta sa isa ninyong kaibigan at nakiusap, "Kaibigan, pahiram muna ng 3 tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglalakbay at wala akong maihain sa kanya." At ganito naman ang sagot ng kaibigan mong nasa loob ng bahay, "Huwag mo akong gambalain, sarado na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makakabangon para bigyan ka ng kahit ano." Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagiging magkaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Mula sa parabola sa Lucas 11:5-8, napakagandang isipin na kung magpapatuloy tayo sa paghingi sa Panginoon at hindi tayo titigil sa pagdarasal, ibibigay niya ang ating mga hinihingi. Kailangan lang nating maging matiyaga sa pagdarasal at matiyaga sa paghihintay sa kaniyang tugon. Kaya't sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap, ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Kaya't sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap, ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung ito'y humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya'y humihingi ng itlog? Kayo ngang masasama ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, lalo na ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya.